Okay, good morning mga guys. Tapos na ako sa aking pagtitindang pandesal sa pangalawang ito. Sa oras ng alas sais alas sais singkwenta yata. Mga guys, uh, dito ko sa subdivision ng San Fernando. Mga guys, dito ako naglalako araw-araw. Sa pangalawang pag ako'y nakaubos na ng aking pagtitindang pandesal. Okay po, paki-subscribe na lang po ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Uwi na po ako mga guys. Salamat sa lahat ng mga suporta sa aking pagbili ng pandesal. Thank you. God bless sa inyo lahat. Dito naman ako. Hello. Paki-subscribe na lang ang YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Ayan po ang aking YouTube. Ayan po. At mga suki ko dito. Ang lagi kong hinihingi, pakishare na lang at pakipollow sa aking YouTube channel, sa lahat ng mga friends nyo, <clears throat> mga kamag-anak mga guys. Ayan po, kabike lang tayo sa aking pagtitinda sa araw-araw. Mamaya naman po, ako pag-uwi ko, titinda na naman. Ayan, mga karibal ko. Pandesal din yan mga guys. Ayan, mga suki ko, mga tindahan na yan. <clears throat> Ayan. Barangay Niugan po ito mga guys, sa malapit sa, sa Katmon. Sa Petro na naman tayo dadaan. Mga suki ko din yan. Petro. Ayan. Sa yan lang ang pan pito-pito ng mahirap na vlogger.
Isang pito ko lang sa kanila hihinto na hirap akyat kasi dahil ma akyat ang daan. Mataas. Dati mababa to, pinataasan kasi naabot pag ano, pag nababaha dito sa ilog na ito. Nagaling dyan sa dagat din ang mga lusot niya, puro yan dagat, mainland. May aksidente dito, marami na mga ka-guys. Bike lang eh. Dito na po sa Santo Niño. Tututututot ang jeep na ito. Tinatututan. Lumipad siya kung gusto niya. Hello mga guys, so bakit ganyan? Nandito na po tayo sa barangay B N R. Ah, Buray. Mga guys, malubak. Isang pito ko lang sa kanila. Tatabi na. Nandito naman po tayo sa barangay Santo Rosario. Santo Rosario po, para lang ng Arellano, mga guys. Kaya maglalaban ng mga kapitan barangay, mga konsyal. Yan mga guys. Ito, college, mga ang course na to, iba-iba. Para ng Arellano. Um, criminology. Criminology. Mga guys, siksikan dahil para lang ito.
Shout out sa lahat ng mga group chat sa G C. Shout out sa lahat ng mga kapatid ko dyan sa Bicol. Sen sa pamilya kong mga kaanak. Anak ko, asawa ko. Ingat kayo lagi. Okay. Maraming salamat sa inyong mga tagapanood sa aking pag-upload na umagang ito. Thank you. God bless.